Yo, what's up mga kalakwatsa? Pupuntahan ko lang yung ating mga bros dito, yung mga bida natin. Dito sila oh, nagbablog-vlog pa sila oh.
Abangan namin sa inyo mga bye-bye dahil pupunta kami dyan. Ay.
Hey, what's up mga bros?
Uy.
What's up mga bros? Ano, ready na tayo mag-content?
Oo, ready na. Nakapag ano na kami, nag-intro na kami.
Ah, ano, alam niyo ba yung ano, yung balita ka nung nakaraan? Kagabi ata yun ano pre, di ba?
Kagabi?
Kagabi yun.
Maraming balita.
Alin doon?
Yung sa 500 pesos na pang Noche Buena.
500?
Oo.
Kasyahin daw.
Sabi ano, kung kakasya daw yung 500 pesos. Ikaw pre, anong bibilhin mo sa 500 pesos para pang Noche Buena?
Ano, siguro mabibili ko lang doon na yan eh. Pasta. Wala nang lahok.
Wala nang lahok.
Wala na, di ko nalalahokan yun.
Pasta lang.
Pasta lang. Lalaga ko na lang yun. <laughs> Ayos na.
Oh, 500 lang eh.
<laughs> Wala. Ako pre, ano, siguro tamang ano lang ako doon.
500 lang eh.
Tatlong pansit canton, anim na itlog. Sobra pa yun pre, may pang 4 pa ako nun.
Oo.
Di ba?
Kaya nga, kaya lang, hindi naman pang Noche Buena yung ganun, ano?
Oh, pwede na yun.
Pulutan.
Pwede na yun, ano, kasi 500 lang eh.
<laughs> Oh, pwede. Pwede na yun, 500 lang naman eh. Eh, ikaw pre, Christian.
Ano, siguro 500. Siguro ano na lang, bibili na lang akong patuka ng manok. Sila na lang yung mag-Noche Buena.
<laughs> Patuka ng manok.
Sana all. Yun na lang yun.
Oo nga.
Samahan mo ng ano?
Baka doon pa magkasya.
Samahan mo ng bra.
Tapos yung manok gagawin mo pang Noche Buena.
Hindi, mahal ko yun eh.
<laughs> Mahal. Mas mahal pa yung manok, di ba?
Hindi, ano na lang, yun na lang.
Buti pa yung
Sila na lang. Hindi naman magkakasya yung 500 sa ano eh.
manok, may pang Noche Buena.
Pan Noche Buena.
Oo nga, ano.
Kasama yung panligo nila doon sa 500.
Buti pa nga yun.
Ikaw pre, anong bibilin mo sa ano, 500 pang Noche Buena?
500 pesos lang.
500 budget lang.
10 kami sa bahay. Ano mabibili namin doon? Ah, pakinom ko na lang yun. Isang Alfonso na yun, tsaka pulutan.
Pulutan, chichirya.
Oo. Tapos, ano, 10 kayo sa bahay. Di ba ang hirap?
Kami 15 eh.
15 kayo?
Oo.
Dami nyo. Saan makakarating yung 500 pesos na yun?
Siguro ano lang yun. Pambili lang nga lang pansit canton.
Pamasahe.
Magkano lang naman ang pansit canton, di ba?
Pamasahe mo pa lang yun eh. Ano na, magkano pamasahe kung mag-arkila mo?
Di ba na? Panggas mo na lang.
Panggas, 500.
<laughs> Kaya ako ano, ang gagawin ko na lang, ano, kukunin ko yung 500. Tapos may kain na lang sa kapitbahay.
Yun, tama.
<laughs> Ano, may 500 pa ako. Pag nabitin dun sa iniinom namin, oh, bibili ako.
Ang tawag doon ano? Noche Buenas.
<laughs> Noche Buenas.
Noche Buenas.
Noche Buenas.
<laughs> Buenas, kasi hindi ka na naghanda at sa kapitbahay mo.
Buenas ka. Yung kapitbahay mo, ano, Michi Malas.
Ayun lang mga kalakwatsa, ano?
<laughs> Kain ka.
Shout out mo.
Ano ang bibilhin nyo sa 500 pesos pang Noche Buena?
Shout out.
Yo, shoutout nga pala sa mga palaging nanonood, sa mga vlog ng Lakwatsero Bros, sa aming mga content.
Ano yung pangalan nun? Si
Ano nga ang pangalan ng pre?
Sino?
Lods.
Shoutout nga pala kay Marie.
Yo, Marie Malihan. Ana Marie.
Ana Marie.
Basta yun, si Lods.
Hindi.
Yan, thank you sa laging pagsuporta sa Lakwatsero Bros.
Kay Ana Marie Malihan. Yan. Shout out.
Ikaw, pre.
Tsaka doon yung ano, yung lagi nag-share ng mga video natin na taga Sampol.
Shout out.
Nakalimutan ko pangalan pala. Kaya, yung ano na lang, mga taga Sampol, sabihin mo.
Yan. Shoutout daw sa mga taga-Sampol. Yun ba yung kalapit natin kumakain, di ba, sa tanghali?
Ah, yan.
Yung nasa kabilang mesa na habang kami kumakain, di ba?
Lagi nag-share.
Lagi yung nagsishare. Sila ate. Hindi ko lang tanda pangalan eh. Basta shoutout sa kanila.
Anak ang profile.
Sa mga taga-Sampol dyan. Sa buong UBI na lagi nanonood sa vlog ng Lakwatsero Bros. Shoutout sa inyong lahat.
Yan.
Hanggang
Kaya ano, Jologs TV. Yan, pati sa kumpare ko yun, tsaka si Joshua Rodelas.
Kayo? Oh, wala eh.
Ah,
Ayun lang mga kalakwatsa. Maraming salamat sa lahat. Bye!